Naging dahilan kung bakit sinugod sa ospital ni Paulo Avelino ang kanyang asawang si Kim. Sa kabila ng tahimik na pamumuhay ng aktor na si Paulo Avelino, naging laman ng mga balita ang kanyang ginawa matapos niyang isugod sa ospital ang kanyang buntis na asawa na si Kim Chiu. Ayon sa mga ulat, nakaramdam ng matinding pananakit ng tiyan si Kim, na nagdulot ng matinding pangamba sa aktor. Agad na kumilos si Paulo upang masigurong maayos ang kalagayan ng kanyang asawa at ng kanilang dinadala. Tumawag agad ang aktor ng ambulansya at sinamahan si Kim sa ospital upang masiguro na makakakuha ito ng agarang atensyong medikal. Sa kasalukuyan, pareho nang nasa maayos na kalagayan sina Kim at ang kanilang baby. Patuloy silang binabantayan ng mga doktor upang masiguro ang kaligtasan ng mag-ina. Ang pangyayari ay nagbigay diin sa pagmamahalan at malasakit ng mag-asawa sa isa't isa, na siyang hinangaan ng kanilang mga tagahanga. Ayon sa mga malalapit sa aktor, naging emosyonal si Paulo sa kabila ng pagsubok na ito, ngunit hindi siya bumitiw sa kanyang tungkulin bilang isang responsableng asawa. Magsilbi sanang paalala ito sa lahat na ang kalusugan, lalo na ng mga buntis, ay dapat laging binibigyan ng pansin at agarang aksyon. Ang pagmamahal at pag-aaruga ni Paulo sa kanyang pamilya ay tunay na kahanga-hanga.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.